Hi mga mare, dahil weekend ngayon at hindi naman maulan, kami naman dalawa ng anak ko ang magtitinda sa kaingin.
Ayan, dadaan po kami ng anak ko. Medyo maputik nga lang po sa daan.
Yan, dito po muna kami dumaan ng aking anak. Kung kahapon ay dun kami dumaan ng asawa ko sa kabila, ngayon naman ay dito po sa pataas naman, papunta dun sa bahayan. Yan, nakaahon na po kami. Dito na kami sa taas. Lalakarin pa po namin papunta dun sa bahayan. Yan, medyo madilim po ang kalangitan. Pero medyo mainit pa rin po kahit maulap. Buti nga po kahit medyo nagdidilim eh, hindi pa po umuulan. Yung anak ko naman gustong-gustong umulan at maliligo raw siya sa ulan. Yan, nakikita niyo po ba yung gulong na yan? Diyan po malapit yung gate ng Delta. Natatakpan lang po ng mga puno.
Yan, ngayon po ipupunta tayo dun sa bahay na huling pinunta namin kahapon ng asawa ko. Dito kami dumaan sa kabila.
Ayan pa yung mga harang.
Yan, ang dami po ritong puno ng saging.
Ngayon eh, dito po muna kami una magbebenta sa huli namin pinuntahan kahapon ng asawa ko sa kaingin.
Ayan po ang aming mga puno ng saging.
Pero nakabenta na po ako rin sa baba sa may sala. Hindi ko lang po nakuha ng video, nakalimutan ko po. Nakita ko nga po pala yung kaklase ko sa sala, si Myra. Doon po pala siya nakatira. Noong nakaraang linggo ko lang nalaman.
Medyo madulas po ang daan, maputik. Panay po ang ulan ngayon dahil tag-ulan na nga. Candy po! Kaya mag-ice candy kayo? Ha?
Yan, lapag muna natin ang ating dalawang ice candy. Bigat. Anong flavor, be?
Baby po.
Tag 10 lang. Ano, may ano ba ito? Ito, oh. Cookies and cream, buko munggo, at saka ube cheese. Ha? 15. Saan? Ito, 15. Chocolate. Kuha ka na. Salamat. Ito naman ulit tayo sa tindahan na aming pinupuntahan. Ate Edlin. Ate Ed?
Yung tag 10.
10 lang to.
Sige, dalawahin mo to.
At dalawa.
Ano po?
Ano? Anong gusto mo? Ube? Yan na lang? Sige. Salamat. Ice candy! Ano sa'yo, be?
10 lang to.
Ha?
Dito akin. Pabili po, dalawang ice
Ayun, tag 10. Pili ka na. Sa'yo, be, pili ka na.
Ba iya?
<laughs>
Sa akin din.
10 lang.
Nakikita ko lagi si Ate Emily sa school. Ako din.
Salamat. Sa'yo.
Tatlo. Ube.
May ube pa ba? Tatlo sa'yo, be? Thank you. Kuha ka na, be.
Ayun pa, oh, meron, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Saan ang ube?
Ayun, tatlo.
Wala na. Oh, ayun, meron pa. Buko munggo.
Yung ano, ube.
Ube. Ilan?
Isa po.
Isa lang.
Kasi nanay, meron
<laughs> Salamat. Salamat. Thank you po. Yan, tapos na po tayo sa mga bahay-bahay. Ngayon naman po ay pupunta na tayo sa Delta. Ano, 10, 15.
Magkano yung Graham?
Parang meron pa yata. Ay, patingin na ako isa. Pag may puti. Ayun, nasa gilid.
Kano po ba yun?
10 lang siya. Ayun. Salamat. Thank you.
Eto. Pili ka na. Init.
Diyan naman po yung asawa ko naman po ang magtitinda sa loob ng ice candy at bawal po kami ron. Diyan po at nagpaalam na po kami sa aking asawa at tapos na po siya magbenta sa loob.
Babay na kay Papa. Ayan mga mare, malapit na tayo sa ating
Bahay.
uuwian. Maghuhugas muna kami ng paa ng aking anak at napakaputik po sa daan. Ace, wait lang eh. Ah, grabe pong putik. Ayan po. <laughs> Oh, sarap ng tubig, ang lamig. Ayan, dyan po yung aming. Tara na. Ayan guys, pauwi na kami. Narinig niyo pa ba yung may ingay na yun? May mga naliligo pong bata sa sala. Ayun oh. Yung baha nung nakaraan. Ngayon ay ayan. May mga bata pong naliligo. Ayan, pauwi na po kami.
Yan mga mare, yan na lang po ang natira sa aking tinda. Dalawang tag 10 at isang tag 15. Muntik na pong masold out. O siya mga mare, hanggang dito na lang ang aking mga video. Hanggang sa susunod, please like, share, and subscribe. Bye!